Hello guys, welcome back to Sun11. Kamusta po kayo mga Aquarius? So, pasensya na po matagal mag-upload. Hihingi tayo ng energy update sa inyo itong second week, no? Second week ng April hanggang katapusan, from 15 to 30. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan natin mga Aquarius. Okay, Aquarius. So, ang nasisense ko dito is nakafocus ka sa love connection mo. Malalim yung commitment mo sa person mo. Pareho kayong dalawa. Yung person mo, malalim din yung commitment niya para sa'yo. No? Ang ilan din sa inyo dito is ang dami yung sigurong nalalaman, no, tungkol sa siguro ang ilan din sa inyo dito is may mga alam about tungkol sa spiritual, no, o religious, no, napaka religious nyo sa inyong pinaniniwalaan, no. At ang ilan din, ayun nga, nagkakaroon ng commitment, no? Masyadong malalim ang commitment nyo sa person ninyo. Pareho kayong dalawa.
At ang ilan din naman sa inyo is napaka-stable ng finances ninyo, mga Aquarius. Ang ganda ng financial ninyo. Maganda yung love life ninyo, maganda yung financial nyo. No? Kasi nakatuon ka talaga. Ang nasisense ko rin dito is pinapaubaya mo lahat. Pinapaubaya mo kay God yung humingi ka lagi ng gabay sa Kanya, no? Kaya naman talagang ang dami mong blessing, Aquarius. Lalong-lalo na sa iyong ano rin, no, financial. Meron ka pang stable ka na sa financial mo. Meron ka pang sisimulan tungkol sa financial mo, Aquarius. Tahimik lang kayo dito, Aquarius, pero wow, napapalibutan ka ng successful, no? Napaka-stable ng finances mo, napapalibutan ka ng pagkain. Ang dami kang pagkain dito. Tapos yung may nasisave ka na pera. May nasisave ka na pera, Aquarius. Talagang secure yung financial mo, Aquarius, dito. Napaka-stable, no? Ang ganda ng card na to. Ang ganda ng card nyo, Aquarius. Then may mga bagong ano ka pa, no? May bago ka pang sisimulan. May mga new idea ka. May mga new beginning about financial. Siguro may sisimulan ka dito. May naiisip kang karagdagan pa sa financial security mo. May gagawin ka pa dito. Kasi ang isip mo rin dito is mas magkaroon pa ng maraming ipon, no? Para mas lalong secured yung pera mo, no? Or financial stability mo. So, ano pa message sa inyo mga Aquarius?
Okay. So, itong mga thinking mo talaga is makakamtan mo to, Aquarius. Itong new beginning mo about your financial is makakamtan mo yan. Makukuha mo tong mga ano mo, sisimulan mo. At gagawa ka dito ng action talaga. Kasi pangarap nyo rin po yan eh, yung magkaroon ng talagang financial stability, no? Magbubukas talaga ang pinto para sa inyo, Aquarius. Papabor sa inyo dito si universe para mabuksan, no? Makuha mo na tong financial mo. Kaya magkakaroon ka na ng buksan ng pinto, makakamtan mo itong mga idea mo. Kahit itong ano mo, kahit itong lovers mo, itong person mo na mahal mo, makukuha mo rin yan. Itong buksan ng pinto, ito na, nagbubukas na yung pinto sa'yo, no? Kailangan mo lang trabahuhin ang trabahuhin para mas lalo mo pa itong mapagtagumpayan. At kapag nakuha mo na yan, nagbukas na yung pinto sa inyo, itong financial mo na sisimulan, magkakaroon ka na ng relax dito, ano? Kumbaga, siguro magbabakasyon ka, mag-unwind ka, magre-relax ka, no? Ng katawan mo. So, kailangan mo lang, kailangan ng warning. So, ibig sabihin, huwag ka basta-basta maglabas ng, kailangan mo rin i-budget yung pera, no? Huwag bili ng bili kung ano-ano kung hindi naman nakakatulong sa'yo. At iwanan tong mga, yung parang masyado ka nang magastos, no? Nagagastosan mo na ng hindi naman makabuluhan or hindi naman nakakatulong, hindi naman, parang walang saysay na binibili. So, kailangan mo lang iwanan yan, no? At warningan Yung hilig mo na parang bili doon, bili dito, pero hindi naman nakakatulong sa'yo. So, kailangan mong i-balance yan, yung mga pera na nakukuha mo, no? Pero napakaganda ng ano po, napakaganda ng cards ninyo, mga Aquarius. So, kailangan lang i-balance, no? Bawat gusto mong bilhin, bawat gusto mong kung saan ka gusto pumunta, no? Kailangan naka-budget, naka-balance. So, yun po ang message sa inyo, mga Aquarius. Thank you, thank you po, and God bless po.